Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ang ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. So, tingnan natin ano yung mensahe. We have the ship. May papaalis ba dito? We have bouquet. Pwedeng may matatapos na dito yung contract for some of you. May matatapos dito yung kontrata or yung trabaho po ninyo, pero pwedeng yung iba sa inyo hindi pa kayo nakakabayad sa inyong mga utang. Mm-mm. So, need nyo pong magtipid talaga rito. Tignan natin. Meron naman nahihirapan kayo pagdating dito sa pag-alis eh. So, pwedeng maiwan nyo kasi yung inyong family, yung inyong anak. So, parang nagdadalawang isip po kayo kung itutuloy nyo pa. Tignan natin kung ano ba yung the ship na ito, no? Spirit guide, para kay fire signs, ano po itong the ship energy? We have the Emperor. Okay. So, parang wala na kayong magagawa dito eh. Tutuloy-tuloy nyo na to. No? Pagdating dito sa inyong pag-alis. Eight of Cups. Yes po. Person nyo to. Kasi pwedeng dito kayo, some of you, dito kayo makaka, magkakaroon ng financial recovery. So, pwedeng kung ano, huwag kayong maging mapili pagdating sa, uh, sa month, sa date ng pag-alis po ninyo. Tignan natin, we have the bouquet. Seven of Pentacles. Okay, we have Eight of Wands. So, meron dito parang tao na makakakalma po ng iyong isipan, ng iyong puso. So, parang i-assure ka niya. So, may pangamba kayo na nararamdaman dito eh. Pagdating dito sa isang tao. So, pwedeng ito po ay family members ninyo, asawa mo. Mm-mm, parang ang tagal nyo na namang mag-L D R dito. So, yun lang. Para lang talaga sa mga pangarap po yan. Kaya, wag naman kayong masyadong malungkot. Uh, cheer mo yung person mo. Cheer him or her up. Kaysa, di ba, papakita mo sa kanya na malungkot ka. Baka hindi yan makapag-work ng maayos. So, ano tong the cross natin? We have strength.
Ten of Wands. O may, merong nababurden talaga yung iba sa inyo rito eh. Pwedeng meron ding tao dito nagpapahirap sa inyo. Pwedeng ito nga ay isa sa mga family members mo. Fire signs. So, pwedeng ganito, nakapisan sa'yo yung taong to tapos ayaw niya talagang maghanap ng trabaho. Parang gusto niya lahat spoon-fed sa kanya. Spoon-feed. Ibigay lahat. May pagka-spoiled ito. Kaya parang nahihirapan kayo. I don't know kung nagkaroon kayo ng utang because of this person. Kasi na-tolerate ba ninyo ganyan? Sabihin natin pwedeng ito ay bunso mong kapatid. O kaya naman ate or kuya mo. Pwede rin parents. Ayun, yung iba sa inyo nagpapadala kayo sa parents ninyo, sa family nyo. Alam mo na enough naman yung pinapadala mo kasi pwedeng meron naman silang mga trabaho. Pero, ayan, nanghihingi pa rin sa'yo ng pwedeng pambayad po ng utang. So, nalalaman mo na nagkakautang sila. So, pag-isipan mo yung mabuti kasi yung iba sa inyo, dapat nakaipon na kayo o ang nangyayari, na-stuck tuloy kayo. Pwedeng sabihin natin, kung merong nag-a-abroad dito, ang plano nyo lang, dalawa, isa o dalawang kontrata lang kayo. Pero some of you, nakakasampung kontrata na kayo, six to ten contracts na kayo, hindi pa rin kayo nahihinto. Kasi pwedeng yung, oo, yung kinikita ninyo napupunta lahat dito. Sila yung mas nakikinabang, kaya hinay-hinay po kayo. Pag-isipan po ninyo. Gusto niyo ba na dyan na kayo tumanda? Tignan natin pagdating naman po sa, uh, work. We have the Empress, Page of Swords. Mukhang may naghahanap dito ng bagong trabaho. So, fire signs, pwedeng ang hinahanap ninyo is yung trabaho na, eh, wala namang madaling trabaho, ano. Pero pwedeng naghahanap po kayo dito ng trabaho na work from home. Ayan. Or could be extra job yung hinahanap ng iba sa inyo dito ngayon eh. Mm-mm. Meron naman, parang naghahanap lang talaga kayo ng kahit anong trabaho, basta malayo lang kayo kung nasaan kayo ngayon. So parang ano ba, ganyan ba ka-toxic sa work mo? Kaya parang ito na lang, parang bahala na kung saan ka mapunta. Basta makalayo ka lang. Check po natin. Okay, tama ba yung decision mo? Na i-give up na itong current job mo? Eight of Swords. Actually, tama naman talaga, no? Okay lang naman daw na i-give up ninyo. Nahihirapan lang talaga kayo dito. Kasi nga, pwedeng kung may mga binubuhay po kayo. Kung sarili nyo lang siguro yung, di ba, yung iisipin ninyo, matagal na kayong umalis dito sa trabahong ito kasi hindi na siya fulfilling para sa inyo. Pero yun nga, nagtitiis pa rin talaga yung iba sa inyo. And yeah, yes, meron dito magtitiis pa rin po kayo hanggang matapos yung taon na to para dito sa work na ito. Check natin sa negosyo kung meron po kayong negosyo. We have naman the Fool, Meron tayong Ten of Pentacles. Okay, so meron kayong ano dito ha, parang natsambahan. Masabi natin na gano'n ano, dito sa negosyo ninyo. Parang dito masyadong pinag-isipan, pero mas dito pa kayo kikita. Page of Pentacles, ayun, mas dyan pa po kayo makakaipon. So meron dito pwedeng nag-start kayo ng business out of nowhere na parang hindi mo alam, basta parang fina-follow mo lang yung intuition mo. Feeling mo lang yun yung makakapagpaunlad sa'yo. And yes, ito yung iba sa inyo. Pwedeng medyo matagal-tagal na din yung negosyo ninyo because sumubok ka dito, because hindi ka na-discourage. And ngayon, maganda po yung kita ninyo. Ayan. Meron nga, pwedeng nakabili na kayo ng property because of this business. Check natin. Di rin, di rin naman po yan agad-agad ah. Sa kaperahan po. Kamusta naman ang kaperahan mo? Ten of Swords. We have Knight of Swords. And Death card. Yun, meron talaga kayong kailangan baguhin the way you handle your finances. Kasi po ito sinasabi dito, kahit gaano pa karami yung mahawakan yung pera, kung lustay po kayo, di ba? Kung hindi kayo mahigpit dun sa mga taong nagte-take advantage sa inyo, mauubos at mauubos po yan. Baka magising na lang kayo isang araw, wala na pala yung pera ninyo. Wala na yung pinaghirapan ninyo. Hmm. So, meron dito, pwedeng bibili kayo ng sasakyan, basta parang meron kayong bagong bibilhin. Para naman po ito sa inyong sarili. Kaya wag naman kayong manghinayang. So, i-ano nyo din, i, ano ba yun? I-treat nyo din yung inyong sarili. Pagbigyan nyo din paminsan yung inyong sarili. Tignan natin sa love life. We have Three of Pentacles. Okay, may wino-workout pa rito. Tinatry pang ayusin. Denial. Oh, tinatry ayusin. Meron ba nagloko? Or ano, o hot and cold yung treatment sa'yo ng person mo. Pwedeng alam nyo na na may iba, nagbubulag-bulagan lang yung iba sa inyo. Kasi nakikita mo na masaya yung anak nyo. Kung meron po kayong anak dito. Kaya parang hindi mo rin maiwan yung taong to. Kahit na ang toxic na nung kanyang energy. Okay. Pwedeng may tatawag sa kanya, ikaw yung makakasagot. So, pwedeng dun mo malaman. And some of you, pwedeng dun kayo makagawa ng desisyon para dito sa inyong relationship. Mm-mm. So, ayan po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.